Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa.
Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Palasyo at COMELEC, malamig sa mungkahing snap election. Pagbibitiw sa pwesto, hindi opsyon para maibalik ang tiwala ng publiko, ayon naman kay Senate President Sotto. Pangulong Marcos, binigyang diing hindi sapat ang resignation para maabsuelto sa korupsyon. Investigasyon sa katiwalian, posibleng abot na raw sa sariling bakuran. P N P, walang natatanggap na panawagan na bawiin ang suporta kay Pangulong Marcos. At presyo ng diesel tataas sa ikapitong sunod na linggo.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DriveMax Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Lunes, October six, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Tinawag na wishful thinking ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro ang ideya naman ni Senador Alan Peter Cayetano na posibilidad ng snap elections. Ayon kay Castro, abala si Pangulong Bongbong Marcos na magtrabaho para sa bayan at walang panahon ang presidente sa ganitong mga pamumulitika. Binigyan din naman ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na hindi sagot sa korupsyon ang pagsasagawa ng anumang eleksyon, mapa-snap man yan o regular elections.
Ayon pa kay Lacson, imbes na makatulong ito ay baka makadagdag pa ito sa korupsyon dahil maaring gamitin ng ilan ang pagkakataong ito para mamili ng boto gamit naman ang pera ng taong bayan. Ayon pa sa senador, imbes na gawin ito mas mainam umano kung magkakaroon ng pagpapanagot o pagpapakulong sa mga corrupt politician. Nanindigan din ng Commission on Elections na hindi ito magagawang magdaos ng snap elections nang walang batas na nag-uutos nito. Sa isang panayam naman, sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na walang umiiral na constitutional o legal framework na nagbibigay naman ng ganitong klaseng botohan sa ilalim ng nineteen eighty-seven Constitution.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, inilutang ngayong linggo ni Senador Alan Cayetano sa kanyang social media post ang kanyang mungkahi na magkaroon ng mass resignation mula sa Pangulo hanggang sa mga kongresista upang makapagsagawa ng snap election. Kaugnay ng usaping ito, sinabi ni Senate President Tito Sotto na hindi naman opsyon ang pagsasagawa nito para maibalik ang tiwala ng publiko. Samantala, si Cayetano may paglilinaw naman sa naging clean slate proposal niya. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing iginiit ni Senate President Tito Sotto sa naging press conference ngayong araw na walang legal o constitutional framework ang pagsasagawa ng snap election. Ito nga ang naging tugon ng senador nang matanong siya tungkol sa kanyang opinyon sa iminumungkahi ni Senate Minority Leader Alan Cayetano na snap election. Ang snap election, kung maaalala, ay tumutukoy sa maagang pagsasagawa ng eleksyon mula sa nakatakda ng schedule. Imbes na gawin ito, may iilang mungkahi naman ng senador para maibalik ang tiwala ng publiko.
First of all, uh, and I have vowed already, we will make sure that the budget process, as far as the Senate is concerned, will be transparent and accountable. So that's one. No? And then uh, hopefully the I C I can open to the public its uh, deliberations. You know? That's another. And the most important of all is that the judiciary act well. In other words, may mga ma-prosecute, may mga makulong, at may ma, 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 ika nga, ma-find guilty yung mga guilty.
Dagdag pa niya, hindi rin naman din daw maituturing na opsyon ang pagbibitaw sa pwesto ng Pangulo hanggang sa mga kongresista para lang malabanan ang korupsyon.
Cannot be an option. Eh. What do you do with those who are not guilty? What do you do with those who uh, are newly elected and uh, have no bad records? What do you do with them?
Idadamay mo doon sa mga guilty or sa mukhang guilty <laughs> kung hindi man guilty. Ida, kung meron bang marumi, ba't natin idadamay yung mga malinis doon sa marumi? So I, uh, I don't know, it's uh, very far-fetched as far as I'm concerned. It's um, we we will be entering something like uh, uh, uncertainty and chaos in the political world pagka ganon.
Ayon naman kay S P Pro Tempore Ping Lacson, imbis na magsagawa ng snap election ay mas mainam pa raw kung papanagutin ang mga taong nasa likod ng flood control issue. Anya, imbis na makatulong raw kasi sa paglaban sa korupsyon, ang snap election ay baka makadagdag pa ito bilang maaaring mamili ng botong ilan gamit ang pera ng taong bayan para lang manalo sila. Matapos maging usap-usapan ang tungkol sa mungkahing ito ni Cayetano, ay agad naman ito nagpost sa social media para makapagbigay linaw tungkol dito. Anya, wala naman daw sa trabaho niya o di kaya sa intensyon niya na utusan ng ilan na mag-resign sa pwesto. Dagdag pa niya, ang tungkulin lang daw niya ay suriin ang problemang kinakaharap ng bansa, manalangin at mag-isip ng ideya para resolbahin ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News, News Authority.
Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Aminado naman ang liderato ng Kamara na bumaba ang tiwala ng publiko sa institusyon sa gitna naman ng mga kontrobersyal na isyong kinakaharap. Gayunpaman, sisikapin umano nila na maibalik ang nawalang tiwala sa tulong ng paglilingkod ng tapat. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Alam kong hindi po madali ang sitwasyon ng Kongreso pa sa panahon ito. Mabigat ang hamon sa ating institusyon ang maging bawat isa sa atin. May nababalitaan pa nga po ako na may mga kasamahan tayo na kailangan pang magpalit o mag-alis ng uniforme bago pumasok dahil sa takot na mapag-initan na habang nagko-commute papunta dito sa Kongreso.
Ganito inilarawan ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third kung gaano na umano kababa ang tiwala ng mamamayan sa Kamara bilang isang institusyon. Sa kanyang unang mensahe bilang speaker sa flag raising ceremony, binigyang diin ni Dy na napakalaki ng hamon na kinahaharap ng Kamara sa kasalukuyan. Pero hinimok nito ang lahat ng mga kawani na magtulungan sa trabaho upang maibalik ang tiwala ng publiko sa Kongreso sa pamamagitan ng pagtataguyod ng pagkakaisa, integridad at dedikasyon sa paglilingkod.
Pero ito rin ay paalala na mas kailangan nating pagbutihin ang ating trabaho at ibalik ang tiwalang iyon sa pamamagitan ng tapat na paglilingkod.
Tandaan natin lahat, sa bawat bagyo, may araw na muling sisikat, sa bawat gabi ng dilim ay may liwanag na parating. Laging may liwanag sa dulo ng bawat lagusan.
Pinasalamatan din ni Dy ang mga staff ng Kamara na hindi napagod na magsilbi lalo na sa panahon ng budget deliberations. Wala anyang batas na maipapasa at walang sesyon na maisasagawa kung wala ang kanilang sipag at dedikasyon. Samantala, naniniwala naman si House Minority Leader Marcelino Libanan na upang maibalik ang tiwala sa Kamara, kailangang matugunan ang mga kontrobersyal na issue lalo na ang pambansang budget.
Una po ay kailangan ma- matugunan ang uh, ang uh, mga binabato ng uh, uh, tungkol sa budget, tungkol sa flood control. Kailangan maging mabilis ang resolution ng uh, mga investigasyong ito. At sa atin naman mga mambabatas ay talagang uh, magtrabaho lalo na sa budget na mapunta sa tama na kinakailangan ng mga tao at uh, maging uh, responsive ang, ang budget na ito sa, sa pangangailangan ng ating mga kababayan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and Music and News Authority.
News Authority. DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, iginiit naman ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi para sa pampulitikang interes ang investigasyon sa mga ghost flood control projects. Sa latest B B M podcast interview, sinabi ni Marcos na isinapubliko niya ito upang matigil ang malalim na ugat ng korupsyon na matagal nang pumipigil sa pag-unlad ng bansa. Kasabay nito, inamin ng Pangulo na hindi lang ito isang panlabas na usapin dahil posibleng nakapasok na rin ang problema sa sarili niyang bakuran. Sa tanong kung handa ba siyang harapin ang posibilidad na madamay ang kanyang mga kaalyado sa investigasyon, malinaw niyang tugon, I think we are already there.
Apprehension in most people's minds now is what is the end game?
Yeah.
I mean, that you were possibly contemplating, and also is what's gonna happen if later on the trail leads to the to the backyards of your own allies.
Yeah. I think we're already there.
Yeah.
Why would I even start such a thing if it was somehow for political advantage?
Yes.
The reason I brought it up and made it part of the uh, national discourse was quite simply because this could not go on.
Yeah.
Because if it kept going, I suddenly discovered how, how deeply entrenched this entire system was.
Dagdag pa ng Pangulo, hindi siya papayag na maging bahagi ng kulturang sumusuko na lamang dahil limitado ang panahon ng panunungkulan. Sa huli, mariin niyang sinabi na hindi sapat ang simpleng pagbibitiw sa pwesto para mapanagot ang mga sangkot sa maanumalyang proyekto. Aniya, may malaking pinsalang naidulot ang mga ito hindi lamang sa ekonomiya, kundi pati sa buhay ng mga Pilipino.
Does resigning absolve people of culpability?
No, no, that's not sufficient.
Okay. That's very good to hear.
Oh, no, no, that's, that's not enough. That's not enough. Uh, there is a great deal of damage that has been caused, uh, not, not only financial damage or economic damage, but damage to, actual damage to people's lives. I mean, very simple. A, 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 a lousy flood control project that collapsed during the flood that killed a family. I mean, how can you live with that?
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Walang natatanggap na anumang panawagan ng Philippine National Police mula naman sa mga retirado at aktibong pulis para bawiin ang suporta kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior dahil sa isyu ng korupsyon. Ayon naman sa P N P, nananatiling mataas ang moral ng mga pulis at walang dahilan para magsagawa ng tinatawag na loyalty check. Narito ang ulat ni Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ni Acting P N P Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior na walang sino mang opisyal, aktibo man o retirado, ang lumalapit sa kanya o sa kanyang mga tauhan upang hikayatin silang bawiin ang suporta kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sinabi ni Nartatez na nananatiling tahimik at maayos ang sitwasyon sa loob ng P N P at walang indikasyong may gumigising ng isyong politikal sa kanilang hanay.
On the part of the Philippine National Police, sa akin, wala pa namang kumakausap, as well as uh, my staff, as well as the commanders, and even the uh, regional uh, directors, kasi yan ang mga pinaka-importante, whether civilian and or uh, retired armed forces or Philippine National Police officials. And so, pagka meron, and then maybe pwede ko silang uh, kausapin not to do it.
Giit ni Nartatez, malinaw na mandato ng taong bayan ang ipinagkatiwala kay Pangulong Marcos kaya't walang dahilan upang questionin ang kanyang liderato.
What's the basis? We have a president that is uh, a sitting president who won by uh, majority votes. Taas nga eh, di ba? More than more than fifty percent of the voting uh, uh, number ay nakuha niya. So, I don't see any uh, uh, basis para patalsikin.
Dagdag pa ng P N P Acting Chief, nananatiling mataas ang moral ng mga pulis at tuloy-tuloy ang kanilang trabaho sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon at hindi kailangan ng loyalty check dahil malinaw ang kanilang paninindigan at tungkulin sa bayan.
Philippine National Police, yung moral, the state of morale of the Philippine National Police is high, relatively high. And uh, Uh, we will, uh, kung ano yung nararapat, yun ang gagawin namin. No need for loyalty check.
Maalalang nauna nang inamin ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na may ilang retiradong opisyal ng militar na nagtangkang kumbinsihin siyang bawiin ang suporta sa Pangulo dahil sa issue ng katiwalian. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kasunod ng malakas na lindol sa Cebu, agad na kumilos ang Bureau of Customs para maghatid ng tulong sa mga nasalanta. Mga gamit na dating inabandona at na-forfeit, ngayon ay nagsilbing pag-asa para sa mga nawala ng tirahan. Narito ang ulat ni Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bilang tugon sa pangangailangan ng mga nasalanta ng lindol sa Cebu, ipinagkaloob ng Bureau of Customs sa Office of Civil Defense ang mga abandoned at forfeited goods mula sa Manila International Container Port. Kabilang dito ang fifty-six Rapid Emergency Tents at one thousand eighty-seven assorted tents na magsisilbing pansamantalang tirahan ng mga apektado. Kasama rin sa mga ipinadala ang fifty mobile power supply units para sa kuryente sa mga apektadong lugar at isang bio-toilet unit para masiguro ang maayos na kalinisan sa mga evacuation sites. Bukod pa rito, nagbigay din ng mahigit isandaang sako ng bigas sa mga opisyal at kawani ng B O C bilang karagdagang tulong sa mga pamilyang nangangailangan.
Pinag-utos sa atin ni Pangulong Bongbong Marcos na gawin ang lahat ng pwede nating maitulong, pwede nating ibahagi dun sa ating mga kababayan na hanggang ngayon ay nagpipilit na makarecover dun sa nangyaring lindol.
Pasado alas diyes ng umaga, nang umalis sa Villamor Air Base sa Pasay City, ang C one thirty plane lulan ang mga donasyon. Ang Office of Civil Defense naman ang mangunguna sa pamahagi ng mga donasyong ito sa mga pinakaapektadong komunidad sa Cebu. Target ng B O C na makapagpadala rin ngayong linggo ng mga construction materials lalo't maraming bahay ang lubhang naapektuhan. Ayon naman sa O C D, pinaplano nila na i-relocate ang mga naninirahan mismo sa fault line. Pero sa ngayon, temporary shelters muna ang itinatayo dahil medyo matagal ang permanent relocation at kailangan ng malaking pondo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Diego Custodio ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News, News Authority.
Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, para sa mga motorista, simula bukas, araw po ng Martes, oil price hike na naman ang magiging paggalaw po sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sa diesel, mayroong itataas po na eighty centavos kada litro. Mayroon namang twenty centavos na madaragdag sa kada litro ng kerosene. Ito na yung ikapitong linggong sunod na oil price hike sa diesel at kerosene. Mula nang unang magtaas po ang presyo ng diesel noong August twenty-six, aabot na sa five pesos and ninety centavos ang kabuuang itinaas sa halaga nito kada litro. Sa gasolina naman, mayroon ding madaragdag na twenty centavos sa kada litro simula po bukas.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. At sa ating mga kabrigada, sa ating Christmas countdown, eighty days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the